Mami, saan po ba talaga tayo pupunta?
Anak, dito ka lang ha. Sorry anak, kung kailangan gawin to ni Mama. Wala kasi talaga akong pera eh. Hindi na kita kayang buhayin.
Hindi ko po kayo maintindihan.
Basta, dito ka lang ha. Sige na.
Mama, huwag niyo po akong iiwan. Mama, parang awa niyo na po.
Anak, bitawan mo nga ako. Sige na. Dito ka lang.
Mama, ayoko po.
Bitawan mo nga ako! Diyan ka lang!
Miss, hindi naman ganyanin yung bata. Okay ka lang? Miss, maawa ka naman. Bata yan.
Kasi siya, ang kulit niya, ayaw niya akong bitawan.
Mama, huwag niyo po akong iwan dito.
Ano? Anak mo to? Ha? Paano mo nakuhang gawin yan? Anak mo na iiwan mo sa gilid ng kalsada. Anong klase magulang ka?
Wala. Wala akong kwentang magulang. O ano, masaya ka na? Hindi ko na kayang buhayin ng batang yan. May mga pangarap ako hindi ko magawa dahil sa bisit ng batang yan. Kaya, dapat lang naiwan ko siya rito. Kung gusto mo, ampunin mo. Go! Sa'yo na yan!
Ining, naririnig mo ba sinasabi mo, ha? Tao tong anak mo, hindi na aso na para iwan mo lang kung san-san.
Eh wala eh. Wala na akong magagawa. Hindi ko naman minahal yung batang yan. Saka, aksidente lang nung nabuo siya. Kaya, sorry ah. Sa'yo na yan!
Mama!
Bata, bata.
Mama!
Tana, tana. Gutom ka na ba? Sumukain muna tayo. Hindi ka ako na mag-aalaga sa'yo simula ngayon, ha? Sige na.
Mama!
Ayos ba? Pagpasensyahan mo na. Maliit lang yung bahay ko. Pero, pangako, magiging masaya ka dito. Halika nga dito. Alam mo, tumanda ako na mag-isa, pero wala akong anak. Pero kung gusto mo, eh, pwede ba ako na lang maging tatay mo?
Bakit po ba ako iniwan ni Mama at binigay sa'yo? Ayaw niya po ba sa akin?
Oh, hindi naman siguro, pero...
Di niya ako minahal. Sinabi niya po sadyang nabuo lang po ako.
Ay, shh, huwag kang magsalita ng ganyan. Siguro mahal ka nun. Mahal ka nun. Pero sa ngayon, mas maganda, eh, magpahinga ka na lang muna, ha? Tapos, aalis muna ako, bibili ako ng makakain natin. Tapos, kung may pagkakataon, eh, magkita kami ng nanay mo, tsaka ko siya kakausapin. Okay ba sa'yo yun? Ano? Okay na sa'yo itong bahay na to? Magiging masaya ka dito.
Yan. Ayan, ako na tatay mo, ha. Okay? Tawag mo na ngayon sa akin, tatay. Okay? Oh. Bis ka na, anak. Tapos, kakain tayo, ha. Antayin mo ako. Okay? Sige.
Oh, Tay! Gising na po pala kayo.
Oh,
Naghanda na po ako ng pagkain natin. Nakalagay lang po sa lagayan ng pagkain. Kunin niyo na lang po.
talaga? Bait naman ng anak ko.
Siyempre po, masipag po kumita ng pera yung tatay ko eh.
Alam mo, kaya mahal na mahal kita eh. Hindi ka lang masipag. Mapag-aruga. Bukod sa lahat, matalino. Tinan mo, kakapasok mo pa lang sa eskwelahan, ang taas na agad ng mga nakuha mong marka.
Pangako po, Tay, mag-aaral po ako ng mabuti.
Talaga? Promise mo yan?
Tay, okay lang po kayo?
Okay lang anak, huwag mo alalahanin. Magtatrabaho ko ng mas maigi at magdodoble kayod ako para makapag-ipon ako, para may pasustento ko sa gusto mong kuning kurso balang araw.
Alam niyo, Tay, mahal na mahal ko po kayo. Kaya nagpapangako po ako na makakapagtapos po ako at magiging doktor po ako.
Tama yan. Tapos, eh, matapos ko mong maghugas dyan, umakyat ka na sa taas ha, maligo ka na at may pasok ka pa. Ha? Sige, hugasan mo na yan.
Ako na, Tay. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang kayo. Tay naman. Huwag naman kayo pasaway. Eh, pag sinabi kong uminom kayo ng gamot sa tamang oras, uminom kayo.
Oo na.
Okay?
Oo na anak. Eh, nakalimutan ko eh, doktor pala tong anak ko. Kaya lagi may sermon pa nagpapacheck up ako.
Oo naman, Tay. Hindi naman para sa akin yun. Para sa inyo din yun.
Intindihan ko naman. Anak eh.
Tatay? Tay, di ba ho, kayo yung pinag-iwanan ko ng anak ko?
Tay, kilala niyo po?
Anak, ikaw na pala yan? Ang laki mo na. Buti nagkita pa tayo. Saka, doktor ka na pala ngayon. Anak, namiss kita.
Grabe naman. Pagkatapos ng lahat na nangyari, yung iniwan mo ko, tapos sasabihin mo miss mo ko?
Anak, kasi, kaya ko lang naman nagawa yun kasi gusto kita magkaroon ng magandang kinabukasan eh. Kaya naiwan kita.
Pasensya ka na, anak. Tsaka mag-isa na lang ako eh. Nagsisisi na ako sa ginawa ko.
Mahal? Talaga ba? Nasaan yung pagmamahal nung iniwan mo ko? Di ba? Sabi mo, never mo kong minahal. At aksidente lang na nabuo ko. Kaya na pinamigay mo ko na parang tuta, di ba? Pagmamahal ba yun?
Pasensya ka na. Nagsisisi na ako sa nagawa ko. Saka parang kinakarma na yata ako. Kasi may sakit ako. Hindi na ako gagaling, anak. Kaya sana patawarin mo ako.
Hindi ko na kasalanan yan. Hindi na kita mapapatawad, pasensya ka na. Tay, tara na po tayo.
Sandali lang. Anak, please naman oh. Mag-isa na lang ako sa buhay. Hindi pambiling gamot, wala ako. Saka, ngayong successful ka na, sana huwag mong pabayaan yung mama mo. Kasi, kahit anong mangyari, ako ang nanay mo. Galing ka sa sinapupunan ko. Patawarin mo ako, anak.
Hindi ko alam kung saan bathala ka kumuha ng lakas ng loob para sabihin yan. Simula nung iniwan mo ko, nawalan ka na ng karapatan para tawagin akong anak. At kung meron man, na ngayon successful na ako, hindi ikaw yun. Si tatay. Hindi kami magkadugo, pero pinaramdam niya sa akin tunay na pagmamahal ng isang magulang. Tinuring niya akong tunay na anak. Binihisan, inalagaan, minahal. Kailanman di mo nagawa sa akin. Pasensya ka na, pero hindi kita ina.
Alam mo, hindi kita masisisi kung bakit sobrang galit ng anak mo sa'yo. Pero sana natuto ka na sa nangyari. Sana mapagtanto mo na para sa ating mga magulang, biyaya ang magkaroon ng isang anak. Pero ikaw, sinayang mo lang. Sinayang mo isang mabuti't mapag-alagang anak na kahit kailan, hindi mo na mararanasan pa.